Pupunta tayo ng Disney Store. <laughs> Gusto ko lang puntahan yung Disney Store kasi gusto ko lang siyang, I mean, gusto ko lang makita yung mga tinitinda doon. Ako, fan ako ng Marvel naman. So, tingnan natin kung ano pa makikita natin doon. Ito na tayo guys sa Disney Store. Gusto ko na itong puntahan dati pa eh. Ang ganda. Mug. Ooh. one thousand seven hundred forty-nine. Magkano ba ito? Yung ganitong set to, three, four, three plus. three plus inch. Ah, kaya naman galawin to. Pero ang ganda niya. Ganda nito. Puti ka five thousand. Ang ganda nito, grabe. Star Wars.
Kung wala kay Marvel na ganito, para Marvel naman.
Oo, Marvel. Ah, wala sir. Opo. Kay Star Wars pa lang sir.
Ang ganda <laughs> nito.
Ang ganda nga sir, marami nga nag-ano yan. Actually, maganda talaga siya.
Grabe.
Pati yung tela niya.
Ang ganda ng quality niya.
Yes po.
five thousand nga lang. O teka, mahal, pero ang ganda. Kung Marvel to, nag, nag, nagbili na ako.
Wala pa sir, yan pa lang po. <laughs>
<laughs> Ang ganda. Hindi ako fan ng Star Wars eh. Hindi ako, hindi ako sa Star Wars eh.
Na, ah, di kayo fan ng Star Wars sir?
Hindi eh.
Ah,
Hindi. Pinanood ko na yung episode one. Ay, ano ba yun? Yung three, di ba yung na-, nauna yung episode four, five, six?
ah, uh, mga ganun. Tapos parang backward sir.
Pa-backward eh. Ang ganda nito. Parang gusto kong bilhin pero Star Wars. <laughs> Mga five thousand din siguro to. Saan yung price? Ayun. three thousand eight hundred forty-nine. <laughs> Walang Marvel eh. Ito talaga, ang ganda nito. Grabe yung five thousand five hundred forty-nine. Shit. five thousand. Pero napakaganda ng design. Tapos, kaso walang Star Wars. Ay, walang Marvel. Hmm, ang ganda nito. Hala, ba't pala ito na lang binili ko? seven nine nine. Mahal din siya, ha?
Nag-change din ng color yan, sir, si Iron Man tsaka si Black Panther. Pag hot water po ng, pag hot water yung nilagay niyo.
Ito, nag-change ng color yan? Ah, ang galing ah.
Parang magic mug siya. Ito po yung nagiging kulay niya. Nagiging purple po yung, opo, yan.
Nagiging purple siya.
Tapos yung kay Iron Man, nagiging gold yung mga lines niya.
Ah. Ito yung mga...
Opo, yan.
Ito kaya?
Ganda nito. The Infinity Mug. Magkano kaya itong Infinity Mug? one seven four nine. Ang mahal naman. <laughs> The Loki. Loki Mug. Mischief Maker. Oh, ang cute naman ito. Wait, baligtad. one eight four nine. Miss, ano to?
Ano po siya? Tumbler po na stainless. Ito, pwede niyo pong gawing cup yung ano niya.
Tumbler yan siya na pwedeng gawing magbaso yan siya.
Ito po, baso to. Tapos,
Ah, okay.
pwede siyang hot and cold. Pero bawal siya i-microwave. Kasi plastic lang yung labas niya, sir. Baka masira.
Mga pag hinugasan to, ma'am, di baka matastas din to.
Hindi naman, sir. Ano lang naman siya. Yung parang synthetic na plastic.
Ah, okay. Cute naman yan. Akala ko parang Bluetooth speaker na. <laughs>
Marami na nang nagsabi niya, parang Bluetooth speaker, sir.
Di ba? Parang feel.
Parang siyang J B L.
Oo, oh, parang J B L. Pero ito, dito, dito ako nag, ano yun, ang cute nito eh.
Infinity.
Infinity Mug. <laughs> Infinity.
Infinity mug daw po yan, sabi ni Disney.
Oo nga, Infinity Mug. Captain America, Red Hulk. Meron na agad na toys. Palabas pa lang yan siya. two thousand seven hundred ninety-nine si Red Hulk. America. two one nine nine. Ayun, may bagong karakter. Yung mga toys dito sa ano, <laughs> nang i-spoil na ng <laughs> mga malalabas sa movie, di pa nga napapalabas. Marvel's Falcon daw. Hindi ko siya kilala. Ay, kilala ko pa lang yan sa movie siguro paglabas. Mighty Thor. Magkano to? one thousand two hundred ninety-nine. one thousand two hundred ninety-nine. Spider-Man No Way Home. Uy, Infinity Stone to ah. Tesseract.
Two light modes. So, may ilaw siya. four thousand two hundred ninety-nine. Thor. Magkano si Thor? nine hundred ninety-nine. Mas mura yung mga ganito. Iron Man. Ito mahal to, sigurado to. Ay, si ano? one five nine nine. Spider-Man. forty-two Iron Man. Magkano kaya ito? one thousand nine hundred ninety-nine. Ito naman, one thousand two, two six, two seven. two seven. Ito yung binubuo-buo siya. Kasi ilaw. Galing. Mark L. Marvel tenth Anniversary Series. two eight nine nine. The Eternals. Mamahal na mga action figures na to. nine thousand eight hundred ninety-nine. So, hindi sila bumaba ng eight K. Si Makkari. Natasha Romanoff. Red Skull. Red Skull na nandun na sa planet Vormir. I wonder kung nagkita sila ni Captain America na sinuli ni Captain America yung Soul Stone. Hawkeye. Ito, nakalimutan ko pangalan nito. Ito yung sa Captain America and the Winter Soldier. Ay, hindi mali. Ano pala yun? Falcon and the Winter Soldier ba yun? four hundred seven ninety-nine si Maleficent.
Lion King, five thousand nine hundred ninety-nine. Ganda, ano? Grabe quality nito, napaka-solid, napakaganda, grabe. five thousand, siguro worth it naman the price, pero ang mahal pa din, grabe. Tapos Star Wars, dapat Marvel, dapat merong Marvel yan. <laughs> Walang Marvel. Pero ang ganda. So kakagaling ko lang sa Disney Store at <laughs> ang mamahal pala ng mga tinda doon. <laughs> Pinaka-favorite na part ko doon, yung, yung polo shirt ba yun? Parang polo shirt na jacket na Star Wars ang design. five thousand nga lang siya. <laughs> Nagtanong ako doon sa isang yung nag-a-assist kung merong Scarlet Witch. Kasi yun ang gusto ko. Wala. <laughs> Kung meron ng Scarlet Witch, wala na. Baka binili ko na rin yun. Okay, thank you so much. Bye-bye.